Yo minasan, konnichiwa. Yun, habang naglalakad kami dito sa Sakae, sa Nagoya City, eh, isi-share ko sa inyo kung ano ba yung legit na agency na in-applyan ko para makapunta ako dito sa Japan. Uh, sana huwag kayo ma-distract sa pagwi-window shopping natin kasi importante itong mga i-share ko sa inyo, lalo na dun sa mga naghahanap talaga ng mga legit na agency na mapapag-applyan at gusto talagang makapunta at makapagtrabaho dito sa Japan. At siya nga pala, no, meron akong in-upload na video ng step by step na ginawa ko nung nag-a-apply pa lang ako ng trabaho dito sa Japan. At kung interested kayo, eh, ilalagay ko yan dito sa taas at panoorin nyo na lang after nyo panoorin tong video na to. Sobrang dami na ng mga agency dyan sa Pilipinas na nag-o-offer ng trabaho dito sa Japan. Pero sabi ko nga, dun sa unang upload ko, eh, kailangan nyo pa rin mag-ingat sa mga illegal recruiters at sa mga scammers kasi uh, sayang naman yung effort, yung oras at yung pera. Kaya meron akong isang way na tinuro kung paano ma-check kung legit ba o hindi yung agency na pag-a-applyan nyo. At makikita nyo yon dun sa unang video na in-upload ko, kaya panoorin nyo yun. Actually, dalawang agency yung pinag-applyan ko at qualified naman ako dun sa parehong agency. Pero Prudential Employment Agency yung pinili ko. Bakit? Kasi sa Prudential Employment Agency, eh, nauuna yung selection or yung employer's interview, at pag naselect ka, dun ka palang mag-i-start ng Japanese language training. Unlike dun sa naunang agency na in-applyan ko, kailangan ongoing na yung Japanese language training mo bago ka nila i-line up sa selection or employer's interview. Siguro kung ikaw ay single at hindi ka mamomroblema sa budget ng family mo or may magpo-provide sa gastusin mo habang nagte-training ka, eh pwede ka dun sa agency na yon. Pero sa sitwasyon ko noon, eh hindi agad ako pwedeng mag-resign sa trabaho ko nang hindi ako sure na maseselect agad ako ng employer at makakaalis ako kaagad kasi meron akong dalawang anak na umaasa sa akin at kaka-resign lang ng wife ko sa work niya para maging full-time mommy at matutukan ng pag-aalaga sa mga babies namin. Kasi once na mag-undergo ka ng Japanese language training, eh magko-conflict yon sa oras ng trabaho mo at hindi mo sila kayang pagsabayin. Kaya para maituloy mo yung training, kailangan mo talagang i- i-give up yung work mo. At yun din yung pinaka main reason ko kung bakit Prudential Employment ang pinili kong pag-applyan. Dahil nga, once na selected ka na, eh, ibig sabihin, may employer ka na na naghihintay sa'yo sa Japan at hindi ka na manghihinayang na bitawan o mag-resign sa current work mo. Pero lilinawin ko po ulit ha, one hundred percent legit din po yung unang agency na in-applyan ko dahil meron akong mga senpai or senior at mga kohai or mga juniors na yun ang agency nila.
Yun nga lang, hindi talaga suitable para sa akin yung process nila at hindi ko na lang din babanggitin dito kung ano yung name ng agency dahil baka i-take as negative feedback ng mga viewers or ng mismong agency yung mga sinabi ko. At lahat po ng mga details at informations na isi-share ko sa inyo sa video na to, eh based po yan lahat sa aking personal experience at personal opinion. Paano nga ba yung naging process ng application ko sa Prudential Employment Agency? Unang-una, syempre nag-walk-in ako sa agency, tapos umattend ako ng orientation nila, then nagpasa ako ng resume at nag-take ng mga examinations. Pagkatapos, nag-proceed ako sa initial interview with agency staff based sa aking resume. Sa interview na yon, eh, ni-review nila yung mga past, uh, work experience ko at naswertihan ko na iniline, niline up nila ako agad sa metal press category na yun yung naging cat-, uh, work category ko dito sa Japan. At nagkataon na meron agad na schedule ng employer's interview, kaya nag-proceed agad yung application ko at binigay agad yung pa- mga papers ko dun sa naging handler ko. Tapos binigyan ako ng, uh, referral for pre-medical examination at yung schedule mismo ng employer's interview. Yung pre-medical examination, eh, ilang test lang yon para ma-sure lang na fit to work ka, at pag okay yung result ng medical mo, eh, makaka-receive ka ng confirmation mula sa agency na naka-line up ka na sa parating na employer's interview or selection. Okay, ang next step is yung employer's interview or yung selection. Ang nag-interview na sa akin dito eh yung mismong Japanese employer ko at siya rin yung, uh, president ng unang company na pinagtrabahuan ko dito sa Japan. Pero syempre, hindi pa ako marunong mag-Nihongo nun, kaya ang sagot ko sa mga tanong sa akin sa interview eh English at Tagalog. Pero okay lang yun kasi meron namang, uh, interpreter during interview. At yun nga, after nung interview, eh, nalaman agad namin yung result. And out of thirty-three interviewees, eh, kasama ko sa maswerteng anim na napili nung araw na yun. At once na mapili ka na or maselect ka na ng employer, eh, dito na mag-i-start na matupad yung pangarap mo na makapunta at makapagtrabaho dito sa Japan. At kung ano-ano nga ba yung mga tanong dun sa interview, at the same time kung ano yung mga sagot ko, eh, gagawan ko ng separate video para, uh, i-share sa inyo at baka sakaling makakatulong sa inyo at makuha na nyo ng idea. Pwede nyo rin gayahin kasi effective siya sa akin, baka sakaling effective din sa inyo. Pero, uh, hindi ko sinasabi na hundred percent Uh, mapipili din kayo ng employer kasi uh, magbe-base pa rin yan sa personal preferences ng mga employers kung ano yung mga qualities na hinahanap nila sa kanilang mga future employees. At pagkatapos ng selection, eh, nag-proceed na kami kaagad sa contract signing at nag-orientation kami tungkol sa kontrata namin, kung ano yung trabaho, kung magkano yung estimated na salary at yung estimated na date of flight namin papunta dito sa Japan. Binigay na rin sa amin kaagad kung kailan yung start ng aming Japanese language training at noon pa lang ako nag-decide na magpasa na ng resignation doon sa aking uh, naunang trabaho. And yun nga, yung next is yung uh, four months Japanese language training. Pero bago kami nag-stay in dun sa agency, eh, nag-undergo muna kami ng phase one medical examination. Nung time na yon, eh, sobrang higpit talaga ng mga rules dun sa uh, dormitory at the same time dun din sa training center, kasi dun pa lang tinetrain na rin nila hindi lang yung Japanese language kundi pati yung attitude mo at yung self-discipline. And wala kayong dapat ipag-alala kasi wala kayong babayaran sa uh, Japanese language training kasi shoulder yon ng inyong company. Ang kailangan nyo na lang i-provide ay yung inyong dorm fee for four months at syempre yung inyong daily allowance. And after two months of training, eh, mag-undergo kayo ng phase two medical examination para ma-monitor yung inyong mga kalusugan para in case, pero wag naman sana na magkaroon kayo ng mga health issues, eh, mabigyan kayo kaagad ng proper treatment para hindi na lumala pagpunta nyo dito sa Japan, kasi sayang naman yung opportunity at the same time sayang yung gastos nyo at yung uh, gastos sa inyo ng company. Mas okay na maging honest kayo from the start kung meron man kayong mga health issues, kasi kung itatago nyo yan at na-detect yan sa medical, eh makakancel at makakancel pa rin kayo. And then after four months, eh, nag-undergo na kami ng third and final phase ng medical examination at nung clear na yung result ng aking medical examinations, eh, nag-stay out na ako for one week. And yung one week na yon, eh, yun na lang yung time na nakasama ko yung aking family before ako umalis papunta dito sa Japan. Pagkatapos nun, balik na kami sa agency for two weeks, Japanese language refresh, at pagkatapos nun ay nag-flight na kami papunta dito sa Japan. Pagkadating namin dito sa Japan, eh nag-undergo pa kami ng another one month Nihongo training. Pero may allowance na kami noon na eighty thousand yen na bigay ng company, kaya hindi na namin kinailangan na magdala ng pocket money. And after nung one month na Nihongo training namin dito sa Japan, eh itinurn over na kami sa aming kaisha or sa aming company at ilang araw lang eh nag-start na rin ang aming trabaho.
And ihahabol ko lang, no, uh, yung mga recruitment agency dyan sa Pilipinas, meron silang mga ka-coordinate na uh, sending organizations or yung tinatawag na kumiai dito sa Japan. Kaya once na dumating ka dito sa Japan, yung kumiai or sending organization yung sasalo sa'yo dito at hindi direkta sa kaisha or sa company. Ibig sabihin nun, uh, yung sending organization o yung uh, kumiai, sila yung magta-turnover sa'yo sa company or sa kaisha. At sila na din yung mag-aasikaso at tutulong sa'yo at magpo-provide ng lahat ng kakailanganin mo habang andito ka pa sa Japan. Kumiai na rin ang bahalang tumulong sa'yo once na magkaroon ka ng problema dito sa Japan. Kung gusto nyong malaman at interested kayo sa informations ng Prudential Employment Agency, eh yan, ilalagay ko dyan sa screen yung picture ng Facebook page nila at kayo na yung bahalang kumontak sa kanila, or mas maganda mag-walk-in na lang kayo doon sa agency para makapag-inquire at ma-orient nila kayo if ever na mayroong mga pagbabago dyan sa process ng application sa agency nila. At uulitin ko lang po, uh, yung sinabi ko dun sa nauna kong video, hindi po ako sponsored o wala po akong kahit na anong uh, kaugnayan sa agency na yan. So ang purpose lang po ng video na to ay para makatulong lang din dun sa mga gustong makapagtrabaho at makapunta dito sa Japan. Yun yung naging process ng application ko uh, sa Prudential Employment Agency at sobrang dami na ng natulungan ng agency na yan. Kaya sa mga makakapanood ng video na to na naghahanap ng legit agency, pwede nyo isama as option ang Prudential Employment Agency. one hundred percent legit and maayos yung proseso from start hanggang sa makarating ka dito sa Japan. At yun, no, bago ko tapusin tong video, eh, gusto kong sabihin sa inyo na mahirap at mahaba yung proseso na pinagdaanan ko at siguradong ganun din yung pinagdaanan ng ibang mga kababayan natin bago sila nakarating dito sa Japan. Pero dahil nga sa kagustuhan ko na mabigyan ng mas magandang kinabukasan ng aking family, eh kinaya ko yung lahat at for sure, eh kayang-kaya nyo rin yun. Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to. Sana ay makatulong sa inyo at may natutunan kayo kahit papano. At yun, kita-kita na lang tayo ulit sa aking next video.